Hello mga siswang! Tara samahan niyo ako magluto ng bagoong. Una, syempre naggisa muna tayo ng maraming maraming bawang hanggang sa maging brown brown to.
To.
Lagi lang hahaluin para iwas sa sunog. At ito na nga, isusunod na nga natin itong sibuyas. Napakarami din. Kung di nyo kasi natatanong, mahilig talaga ako sa sibuyas lalo na sa bawang. Basta ginigisa. Kahit ngayon lang yung ulam ko, okay na okay na mga siswang.
Ka.
Sharis. After nga yung mga siswang, syempre ilalagay natin tong alamang. Grabe mga siswang, napakalansa. Pero syempre ako ang bahala dyan, papasarapin natin yan.
Ta. Yan.
After nga niya, syempre hahalu-haluin natin mga siswang para hindi masunog yung mga nasa ilalim. At syempre lalagyan nga natin ng suka yan mga siswang. Syempre mga siswang, pambawas din yan sa alat ng ating alamang. Bawas din syempre sa lansa ng alamang. At ayun na nga, imekos-mekos natin yan mga siswang. <laughs> Yung kasi nang nababasa ko sa F B. <laughs> At syempre susunod na nga natin itong masarap na masarap na asukal. Yan lang yung nabili namin kasi walang pulang asukal.
L.
Actually nakadalawang one-fourth na asukal kami dyan mga siswang.
Tapos
Dinagdagan din namin na maraming maraming suka.
Tene.
And ayun na siya mga siswang, Diyos ko po.
Ina.
Antay ko lang talagang matuyong matuyo yan mga siswang, napakasarap na, nalalasahan. Syempre nilagyan din namin yan ng pulang sili mga siswang.
Ko.
Nakalima nga pala akong lagay dyan. Mas maganda pala kung sampung pirasong sili talaga.
Diyan.
Isang kilo pala mga siswang ang binili naming alamang.
Ga.
Tapos nung naluto siya, ganyan na lang siya kakonti.
Tang.
Pero sabi dito sa bahay, napakarami na daw niya.
Ti.
Nako mga siswang, baka isang linggo lang sa amin. Marami kasing mahilig dito, lalo na yung mga kapatid.
Marami to. Ko.
Papatabi na nga yung buntis kong kapatid. Alam niyo na mga siswang, ang hilig mangga. At ayan, nilagay ko nga muna sa lalagyan para talaga namang lumamig.
Ga.
After nga yung mga siswang, nilagay ko na nga dito yan sa jar.
Ig.
Diyan nga pala napagdesisyonan ko na ilagay. Syempre mga siswang, alam na natin yung partner niya. Nagpahanap ako kay Papa Mew ng manggang kalabaw yung nahanap niya mga siswang.
Ga.
Pero eto nga, madilaw-dilaw na. Thank you Papa Mew, I love you so much. At ito nga, tikman na natin. Ang sarap-sarap mga siswang. Satisfied cravings na naman tayo for tonight. Thank you Lord.